Okay, so meron po akong uh, quote na ibibigay sa inyo.
Vlogger Kuno T V. Ha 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 ha.
Eh, dito na naman po ako, ang inyong vlogger kuno. Walang iba kundi si Robert Dale Amado. Yan. A K A po pala, Ardale.
Wow.
Yan, sa mga hindi pa po nakakilala rin sa akin, ang, uh, para maging short lang yung, uh, yung pangalan ko. <laughs> Yan, Ardale na lang po, Ardale. Kasi yun din po yung ginagamit ko uh, as a D J. So, ang tawag nila sa akin is D J Ardale. Yan. So, update po ako ulit regarding dun sa mga na- naipost ko na po na first bid tsaka second bid. So, mukhang uh, wala na naman po tayong ano, uh, napala. Pero okay lang po. Kumbaga, hindi naman po sa walang napala. I mean, wala pang uh, yung hinahanap natin na real vlogger. Kasi nga po ako is vlogger kuno. So, yung mga real vlogger na yun po yung mga kumikita na, marami ng followers. Yan. So, wala pa rin po na gustong o willing na tumulong sa akin o magturo para umangat din sa larangan ng vlogging. Pero okay lang po, naintindihan ko naman dahil nag-uumpisa pa lang po ako ulit. Kaya talaga, tiyagaan talaga. Sabi nila, tsatsagay mo talaga, sipag, uh, tulad tong paggawa ko ng video, araw-araw, hindi ako magsasawa. Kahit ayaw nyo sa mga video ko, sa mga vlog ko, to sa video vlog ko, okay lang. Balang araw, alam ko na marami nang uh, tatangkilik ng mga video ko. Especially, naiisip ko po yung mga uh, nag-i-start din na vlogger na tulad ko. So, alam ko na one day, magiging uh, inspirasyon po ako sa kanila. Kasi, uh, alam ko naman na uh, yung mga nag-i-start is uh, gusto rin talagang umangat.
Yes!
Hindi naman, iba-iba kasi tayo ng ano eh, iba-iba tayo ng dahilan. Kasi ako, uh, passion ko talaga yung, uh, yung pag-e-edit. Yan. Gusto ko talaga yung nag-e-edit ako ng mga video, nagsushoot ako ng mga video. So, uh, hindi naman po tayo pinalad na ma- magkaroon or maging, uh, maging photographer or videographer kasi wala naman po akong Pambili ng mga gamit. Alam ko mahal yun. Lalo na sa mga professional. <laughs> Yan. So ngayon, bablog-vlog na lang po ako. Total, uh, may gamit naman ako para sa sarili ko. Bakit di ko gamitin yung isip ko, yung katawan ko? Yan. Para maging uh, vlogger. Pero sa ngayon, vlogger kuno muna ako. Kasi yun naman talaga. Uh, tatry ako kasi wala pa akong idea talaga kung ano ba talaga yung, yung uh, pagbablog. So, kaya ako yung vlogger kuno ninyo. <laughs> Importante din po na uh, dapat mag, uh, masaya ka sa ginagawa mo.
Ko na po.
So, tulad nga, masaya ako sa ginagawa ko. Aminin ko po, walang halong biro. Sa totoo lang po tayo, ah, kasi ayoko naman ng, uh, ng hindi totoo sa sarili. Tsaka bakit ko pa gagawin to <laughs> kung hindi naman ako masaya? Di ba? So, kailangan doon tayo sa uh, nagiging masaya tayo. Kasi araw-araw nagtitiwala ko na uh, sa, nagtitiwala ako sa ating Diyos na buhay, yan, na one day uh, gagawa siya ng way o meron siyang gagamiting kasangkapang isang tao na tiyak na makakatulong sa akin at uh, hahatakin din ako paangat tulad ng uh, tulad niya na kasi nga real vlogger nga siya, so pataas na siya. So naniniwala ako doon. So pag dumating yung time na yon, uh, sinisigurado ko na sasabihin ko rin yung sa vlog ko kung ano man, kung anong number na yung video na yon. Pero alam ko matagal pa. <laughs> Okay? So uh, ulit po sa mga hindi pa po naka-follow po doon sa page ko, ang uh, page ko po is Robert Dale Amado. Yan. So, A K A R Dale. At ako lang po ang nag, isang nag-original na vlogger kuno ninyo sa social media. Okay, wala nang iba. Ako lang yun. <laughs> Okay, so uh, ulit, maraming salamat po kung uh, uh, umabot ka sa hanggang dito sa uh, sinasabi ko sa video na ito. Thank you po. And sana na-appreciate nyo um, yung uh, ginagawa ko. So, star naman dyan. Patikim naman ng star dyan. Kahit konti lang. Eh. So, yun po. Alright. At dahil mahilig po akong magbasa ng mga quotes. Okay. So, meron po akong uh, quote na ibibigay sa inyo. Ang quote ko po na nabasa is, uh, a little progress each day adds up to be big result. Okay, so ulitin ko po ah, a little progress each day adds up to be a big result.
Eh, so yun po yung ginagawa ko, okay? So everyday, kahit maliit lang po yung progress, alam ko meron naman progress everyday kasi, uh, everyday mas nagbuboost pa yung confidence ko, uh, sa paggawa ng mga ganitong video. Okay? So mapapansin po ninyo na, uh, nung una parang medyo, alam niyo yun, nalilito pa kung ano yung sasabihin. Tsaka pansinin niyo po, yung, yung first bit ko tsaka second bit ko, ang daming so. So, so, kasi hindi naman po kasi ako sanay. Kaya ngayon, medyo binabawasan ko na yung pagsasabi ng <laughs> so. Pero anyway, wala eh, ganyan po talaga ako eh. Alright? Maraming salamat po ulit and ingat po lagi and God bless. Eh.